Nanawagan ng compassion ang bilyonaryong si Nena Vargas Tantoco kasunod ng pagpanaw ng kanyang anak na si Paolo Tantoco. Sa isang komento sa social media page ng Bilyonaryo News Channel, ipinahayag ng Tantoco matriarch ang pagdadalamhati ng pamilya at hiniling na huwag gamitin sa politika ang sinapit ng anak. Giit niya, bagamat lumabas sa partial autopsy na may sa katawan ni Paolo, hindi ito nangangahulugang overdose ang sanhi ng kanyang pagkamatay.
Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, di ba kamakailan umugong yung pangalan ni Paolo Tantoco? So bago tayo gumawa ng haka-haka, haka-haka, yung trahedyang nagiiwan ng maraming tanong. Ang daming mga tanong, ang daming mong mababasang mga comments, di ba? Bago natin balikan ang konteksto, sino ba talaga ang mga Tantoco? At ano ang naging koneksyon ng family, no, ng Tantoco sa mga Marcos? Eto yon. Eto ha, ang family kasi ni Tantoco at saka ng Marcoses ay malapit na malapit yan. Etong si Bienvenido at saka si Gliceria or Glycy Tantoco ay sila yung ano, sila yung inner circle noong nineteen seventies ng pamilyang Marcos. At ganun sila ka, ano, ganun sila ka close. Tinatawag pa nga ito ni Imelda Marcos noon na sister ko, hmm, parang ganon. Kasi sabay din yan sila magbabakasyon abroad. Eto, pangalawa, political rewards. Etong si Bienvenido, itinalaga ni ano ni President late President Marcos noon na ambasador ng Vatican. Isang posisyon na sinasabi ng iilan, no, dahil sa close sila, matagal na silang magkaibigan, katapatan, kaya itinalaga ni Marcos noon bilang isang ambasador. Eto, negosyong pinaboran. Eto pala ha, eto palang Rustan's, no, na pagmamay-ari ng Tantoco family. Sila pala talaga yung nagsusupply, no, ng mga luxury items kay Imelda Marcos noon. At sila rin ha ang binigyan, no, ng, ng exclusive rights na mag-operate ng duty-free sa airport. Na ayon sa ulat ha, kumikita pala sila ng ano, milyon-milyong dollar. Grabe, no? Kaya sobrang yaman ng ano eh, ng Rustan's. Kumikita sila ng milyon-milyong dollar kada taon noong nineteen eighties. Ganon. Grabe ha, nineteen eighties pa yun ha, milyon-milyong dolyar. Milyon-milyong dolyar. Imagine, nineteen eighties pa yun ha.
Dito tayo mahihiwagaan ha sa koneksyon sa yaman ng Marcos. Ayon sa mga ulat ng P C G G ha, may mga offshore accounts at real estate properties sa Amerika na nakapangalan daw sa Tantoco pero konektado di umano ha sa Marcos. Isa pa sa mga controversial no na punto, ginagamit daw ang Rustan's sa money laundering noong panahon ni Imelda sa pamamagitan ng overpriced luxury imports. At eto pa ha, pagkatapos ng nineteen eighty-six, di ba, tapos na yung People Power. So kinilala ng P C G G ang Tantocos bilang enablers o tagatulong sa pagtatago ng yaman ng Marcoses. May mga ari-arian silang isinasauli or isinauli pero walang kinilalang kasong kriminal laban sa kanila. Eto yung tanong ha, may connection pa ba hanggang ngayon ang dalawang pamilyang yan? Kasi ayon sa mga ulat ha, na nag-donate ang Tantocos no, sa kampanya ni Bongbong Marcos noong twenty twenty-two. At ngayon, muling lumalakas ang negosyo nilang duty-free sa ilalim ng administrasyong B B M. Kasama na ang kontratang nakuha nila sa Clark Airport noong twenty twenty-three. Ito ha mga kababayan, hindi natin sinasabing may direktang koneksyon ang mga isyong ito sa pagkamatay ni Paolo Tantoco. Pero kung titignan natin ang history no, o ang larawan mula nung dekada setenta o nung nineteen seventies, di ba, hanggang ngayon, makikita nating malalim ang ugnayan ng mga Tantoco at ng Marcoses, di ba?